Matapang na sinagot ng showbiz columnist na si Cristy Fermin ang inilabas na official statement ng aktor na si Dominic Roque. Ilan sa mga isyong sinagot niya ay ang umano'y pagpapangalan raw niya sa mga benefactors ng aktor kung saan nadamay ang mga pangalan ni Dapitan Mayor Bullet Jalosjos at former Congressman Bong Suntay. Paglilinaw ni Cristy, hindi niya binanggit ang pangalan ng alkalde sa kahit na anong inilabas nilang episode mapa Showbiz Now Na, o Cristy Ferminute. Kahit nga raw initials ni Mayor Bullet ay wala silang nasabi habang pinag-uusapan nila ang kontrobersyal na paghihiwalay ni Bea at Dominic. Dagdag pa niya, nang banggitin nila ang pangalan ng dating Congressman Bong Suntay ay ipinagtanggol pa nila ito sa issue. Kaya naman sa episode ng Cristy Ferminute kahapon, February twenty-two, nanindigan siyang hindi magsosorry sa kampo ni Mayor Bullet. Mayor Bullet Jalosjos, wala kang makikita kahit initials mo sa aking pagsasalita mula ng aking talakayin itong Bea Alonzo Dominic Roque split up na ito, hanggang sa panahong ito. Ngayon ko lang nalaman na ikaw pala ay nasaktan at pinagbintangan ang iyong kasarian, pagbabahagi ni Cristy. Aniya, sa kabila nito ay hindi siya hihingi ng tawad dahil wala siyang ginawang pagbanggit ng pangalan ng politiko. Hindi ako hihingi sa iyo ng patawad, ni paumanhin ipagdadamot ko dahil kahit minsan, hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit na pag-aari ng isang baklang politiko, sabi ni Cristy. Pagpapatuloy pa niya, wala akong binanggit na ganon, wala akong sinabing anuman, walang pagdududa sa gender o kasarian ng politiko, wala, malinis, malinis na malinis, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba. Huwag din kakalimutang mag-subscribe, thank you.